Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Andito pala um, ako ngayon sa likod bahay. Ano tayo ngayon guys? Um, mamimitas ng berde na mansanas. Yan. Wala na po kasi yung ano, yung red apples or pink. Yan, wala nang bunga. Dahon na lang at malapit nang maubos yung dahon kasi autumn ngayon. Tingnan niyo ang colors. So, ang naiwan na lang ay ano, yung green na apples kasi hindi siya madaling maano, um, nababagsak. Pero ano na din siya, oh. Nag-start na din ano, nagsibagsakan. Yan. Marami siyang bunga guys. Hindi siya gaano kakinis pero at least ano naman siya, masarap, crispy. Pwede din ito na ano guys, pang ano sa pagkain. Yung i sali sa pagkain. Ihalo. May ano dito guys, basket. Para sa ating yan. Di lang natin masyadong damihan kasi hindi naman ito naubos agad. Tsaka nandyan din naman ang ano bunga. Matagal pa itong ano maubos. Aabot pa to ng ano winter. Although nag-start na siyang mag ano bagsak. Pero hindi siya mas ano compare sa red apples na ang bilis mag ano sibagsakan. Guys, hanap tayo ng medyo makinis. Medyo makinis talaga. Ay, hindi man naman makinis. Ay, itapon na nga. Tama na yan. Ilang piraso lang. Yan na po guys. Thank you so much for watching.